Yan ang aming mais. Oh, eka, maluto. Ihaw ko ng mais ngayong hapon, merienda, pang merienda. At saka naglaga na din ako ng pang merienda, mais din. Yan. Pag maglaga ka ng mais, samahan nyo na pag mag-ihaw-ihaw habang naghintay ng nilaga, di may inihaw ka na ng mais. Huwag mo nang itapak muna. Ayan ang aming kamuti, oh. Yan kami minsan kumukuha ng talbos. Uh, dito lang.
Tumayo ako ng dinner weight.
Mm. Maganda eh. May improvement na. Ayan ang aming bantam. Si Bantam.
George!
Inaayos niya yung kanyang ano, balahibo.
George!
Ang kanyang pangalan ay si George. Si George. Ayan. Nagluluto-luto ako dito sa labas.